Hello sa inyo mga kalods. Uh, ito po yung aking uh, kuya, Kuya Ri, Kuya Ri Tinol at aking pamangkin na si uh, Christine uh, Romantico, no?
Ano, oh, alis na tayo! Doon, pupunta tayo doon. Maganda doon, oh.
At ang kanyang anak si Bibi. Uh, ayan po yung aking apo, no? So sila po guys ay mismong taga rito, no? Uh, yung kanyang uh, pamilya, kanyang mga anak ay nandito po, no? Sa lugar nito. At uh, ito po kami ngayon guys, no? Uh, uh, pagala-gala at uh, pasilpi-silpi dito sa lugar. So kami po ay tutungo po sa mga iba pang area, no? Uh, lalo na po dito sa lugar ng uh, barangay uh, uh, Paltic, Dinggalan, Aurora. Ayun guys yung kanilang fishing port, no? Uh, lahat ng mga mga taga rito na nangingisda ay diyan po na dumadaong. At yan po guys ang mga bangka dito, no? Ayan po ang kanilang pinaka uh, tambayan, no? Kasi sinasabi nilang wedding ship or ano. Ayan po, uh, turismo ng Dinggalan, uh, mid up o mabuhay. So guys, uh, ito, uh, pasilpi muna tayo guys, no? Okay. Okay. Hello sa inyo mga kalods. Uh, thank you po sa inyo. So ayan, no? Uh, masarap dito mag uh, uh, try po natin, no, na umakyat dito sa pinakamataas. Uh, oh, talagang hindi biro, no? Parang kung ikay, kung ikaw guys na na umaakyat dito, parang parang <laughs> nag-mountain climbing ka, no? <laughs> So may mga riprap na siya uh, dito sa gilid. At ito parang pinakakalsada, no? So yun, no? Maraming mga bangka dito sa karagatan ng Barangay Paltic. At uh, ito guys, no? Uh, maganda dito magpasyal-pasyal uh, pag ganitong oras na, no? Na yung uh, patakip silim na ang pang ng araw. Kaya ito, uh, medyo mapapansin nyo guys yung area ay uh, medyo may mga bakas ka pa makikita na dinala ng hangin at or bagyo, no? Uh, ilang araw pa lang, uh, parang apat na araw pa lang, no? Na uh, lumipas na sila ay sinalanta ng bagyo at uh, alon, no? Malalaki mga bato dito guys, no? Kaya mga bata makikita mo dyan, uh, sila po ay uh, ah, naglalaro dun sa tubig, no. Ah, yung mga bata niyan guys ay taga rito yan. Ay biyasang-biyasa sila sa pagtatampisaw sa tubig. Ay ito yung ating mga mamamayan dito ay ganun din po sila, no. Kaya kung papansin nyo guys yung ah, yung palubog na araw at nasa ibaba po yung ating kabundukan at yung nasa ibaba ay yan po yung karagatan, ay napaganda po ang view. Yan. Uh, that time guys, nung anong year yan, mga fifteen years ay kami po ay nakarating doon sa malayo ng lugar na yan. Ay mga kung sasakay ka sa bangka ay mga isang oras, no, mula dito. So masarap nga guys yung yung time na makagala, no, at lalo dito sa area. Uh, masarap, uh, refresh talaga. At uh, ganda ng simoy ng hangin, hangin at uh, minsan kahit po kahit kahit paupo-upo ka dito ay <laughs> mawala yung stress mo, no, yung lungkot. <laughs> Uh, maganda dito guys kung may mga may mga sound ka, uh, patugtog ka dito habang nakaupo, uh, pakapi-kapi, no, uh, pabanding-banding ng mga uh, iyong mga kapamilya, no, or kung binata ka man, uh, yung sinisintang minamahal, or yung lala babae naman, eh, ganun din po guys, o sa may mga pamilya, sa mga anak. So masarap. Uh, ito po ang view ng uh, Dinggalan uh, Aurora, no. Yan. Uh, ito yung kanilang karagatan, no. Uh, dito guys ay parang ang style po ng dagat dito guys, parang kawali, no. Ayan. Ayan, napakaganda. So dito guys, yung mga nakaraang buwan, uh, ito ay maraming mga turista dito pumupunta, no. Uh, katunayan nga guys, no, ayon sa mga taga rito na nakakausap natin ay ay uh, parang dito sa kalagitnaan po ng karagatan ay nandyan po yung uh, balikatan, no, ng ating mga kasundaluhan dito sa ating bansa, no, kasama po sa mga foreign uh, military, no, uh, sa mga iba't ibang bansa. Ay diyan po sila nag uh, kanilang exercise, no, uh, sa kanilang hukbong sandatahan. Kaya sa inyo mga kalods ay napakaganda, napakalawak talaga itong karagatan dito ng Dinggalan. Uh, kaya lang guys, uh, yung itong dagat, ang estilo kasi dito guys, no, Yung ang lalim niya guys ay medyo pa, paano, style kawali nga, no. Uh, kaya kapag hindi mo kabisado ay huwag kang masyadong uh, hara-hara uh, or uh, talagang kumpiyansa na yan ikaw ay magsuswimming dyan sa area na yan dahil uh, napakalalim, no. Hindi po tulad sa ibang mga beach na slowly ang palalim na, ang palalim. Pero dito guys ay malihim, no. Uh, parang style nga ng kawa, mababaw at palalim, no. Kaya noong time guys ay yung dito po yung aking mga kuya ay mayroon din silang bangka, no, uh, na mamangka sila sa ano, yung tawag nila pukot, no. Yung nangingisda na hinihila po nila yung uh, pi, uh, ano tawag ito, yung uh, pisnit na napakarami, no, uh, nilang uh, naghihila para makakuha ng isda. So balik ngayon guys ay iba na ang estilo dito. Parang uh, dumadayo na sila sa mga malalayo at sila ay namimingwit, no. Kaya sa inyo mga kalods, eh, maganda ang itong area. Uh, inyong mapapansin ay kahit mismo yung mga ating mga estudyante ay dito po sila nagbabanding sapagkat ay napakalapit lang naman guys yung eskwelahan dito ng elementary at saka high school, no? Uh, kaya dito sila uh, nagbabanding at uh, nagpapa, uh, namamasyal sapagkat itong area naman guys ay maraming mga mamayan dito po nakatira, no? Makikita nyo dito, no. Kaya sa inyo mga kalods ay siguro, no, ay uh, hindi na tayo uh, makapatuloy sa pag uh, uh, video dahil ang ang sikat ng araw ay medyo palubog na, no. So hindi na masyadong uh, clear o malinaw yung ating pagbibideo dahil uh, ang tawag nila patakip silim na guys ang panahon, no. Ayun guys, oh, tingnan mo sa dulo na yan, oh. Uh, nag sama-sama po sila dun sa dulo. Uh, yan po ay dada mangingisda sila sa kalagitnaan, no. Ayan, oh. Ayan, ang ganda nila, oh. Uh, ang sarap ng simoy ng hangin dito kahit ganitong oras na. Uh, yung karagatan ay napakatining, no. Uh, hindi masyadong maalon sapagkat uh, yung hangin guys ay hindi masyadong malakas. Siyempre ilang mga One week pa lang kasi ang lumipas na dumaan ng bagyo dito. So nung nakita po natin sa, natin sa mga ibang mga vlogger na nakunan po nila ng video, no, napakalaking alon, no? Uh, tsunami na yan guys, no? Nakita natin. Kaysa ngayon guys ay wala na po, no? Napakaganda na po ngayon dito ng papapasyalan. Sa inyo mga kalods, maraming salamat po muli sa ating mga friends at sa ating mga viewers, no? Please paki-subscribe lang din po yung aking uh, YouTube channel, Ka Noy. At gayon din po sa aking F B page, no, Aurelio Pinol. Maraming salamat po sa inyo, kalods. God bless po sa inyo.